Buy two orange. Ang ilang orange ra ba kay sweet. Sweet at masyado at saka juicy. Yan oh. Dalawang orange akong ipalit na mulaklak na. Then, pinalit ko. Then ako nang itanim dito. Mayroon akong dalawang orange doon. Karon pang-apat na siyang orange. Yan, samahan niyo ako magtanim, guys. Magtatanim tayo ng orange. Sa aking pagtatanim ng orange dito, naka-harvest na ko daan ng dalawang orange. Una kong unang bunga. Nakaraang taon, wala siyang namunga kasi naano siya sa taglamig nakaraang other year. Then, this year is good siya. Nasanay na siya. Is good siya, oh. Sana ang mga bulaklak niya ay magiging bunga na. Walang problema. Yan. Yan na naman si Manoy. Balik na naman <laughs> ito sa garden garden. Sa manananim ng mga halaman. Magtanim. Magtanim tayo para makakaon. Kaon. Hindi tayo magtanim, hindi tayo makakain. Maganda kung meron tayong sarili ba, sariling tanim. Ganun. Tanim. Magtatanong, may sarili siya. Ganon. Ito ang aking una, itanim ko dito. Ayan, oh, dagha. Oh, maganda siya, oh. Madalid jud siya, madalid. Madalid siya. Kaso lang, lagyan ko muna siya back kasi malalim. Yan, malalim. Hindi ko hawakan. Hindi ko hawakan ang lupa. <laughs> Ganon. Hindi ko hawakan ang lupa. Yan.
Ganun lang guys, mananim. Yan. Tanim. Magtanim hindi biro. Start naman ako ng tanim-tanim. Mahilig kasi ako sa orange. Manang magtanim ako. Para hindi na ako kung mamunga siya, mayroon ko ng sarili ng orange. Yan ang aking orange. Then, mayroon na pala akong idea ngayon. Paano siya kung magtanim pala, kung taglamig na, balutin pala ang punuan ng ano, yung balot para hindi siya mamatay sa lamig. Ako kay wala mo ko'y balot-balot. <laughs> Muna, di pa yun palang nangamatay na akong iba kong mga tinanim kasi hindi ko binalot. Yun. Next time, alam ko na. Yan, balutin pala yan. Hindi ko binalot sila. Yun, namamatay. Yan na.